Nanalo ko sandaan.
Oh.
Ayun na, ayun na, ayun na. Yan na na.
Ito guys, mayroon ako nakita na bata na nagtitinda vendors po ito, galing Montalban po ito. Ngayon, papahulain ko po siya. Kapag nahula niya po yung isang daan, ibibigay ko po yung 100. Ito, papipiliin ko na po.
Oh, yon.
Ay, pumili ka.
Oh.
Lang, turo.
Ilagay ko na lang, ilagay ko.
Oh.
Turo mo na lang, wag mong buksan. Turo mo.
Pumili ka nito, saan?
Oh.
Malaki.
Saan?
Ayun. Wala, dalawa.
Isa lang.
Oh, ito. Ito ang napili mo. Makakuha ka na isang daan. Ay, oh, ito. O sige, saan ang malaki?
Buksan.
Hindi yan malaki.
Saan?
Yung isa.
Pumili ka na, saan?
Isa lang, isa lang.
Iyan, sige. Ito guys, ang napili niya guys, ito. O sige, buksan mo. Ayun!
Ay, 100.
Oh, nakuha niya yung isang daan guys.
Galing.
Ito, ibibigay ko na po yung isang daan. O, sige. O, ano masasabi mo, Amen?
Salamat.
O ano? Ano masasabi mo?
Salamat mo.
Ayan.